Hello, good afternoon mga viewers and audience ko, sa mga subscriber ko, sa mga ka-YouTube ko dyan, ka-YouTube channel, mga friends ko dyan. Uh, babaeng kasi guys, so kaya hingalin ka talaga bago umakyat. Flex ko lang ang aking tanim, nagralanta sa sobrang overheat ng init na bigay ng panahon. Ayan ang ating patola guys, lanta sila oh. Ay nako. Mamaya didiligan natin mga alas sais na kay baka mapasma. Didilig din ba kayo sa hapon mga idol? Oh, ralanta oh. Sabi, mong gulay ko naralanta. Halos masunog yung mga dahon niya oh. Ayan, lanta. Ito yung binalot natin na malusot na. <laughs> Yung binalot natin malulusot na. Lalanta na sila. Hala, hala. Ayan mga aking plants. Marami na rin siyang bunga mga idol. Ay nako. Kaso nalanta sila. Tamo ang ating mga sitaw. Medyo hindi nalanta ang sitaw. Medyo matibay-tibay ang sitaw sa init, no? Kumpara dito sa mga patula ko. Oh. Tingnan nyo ang dahon, nalanta man. Aray, kawawa man kayo mga aking mga plants. Ang aking libangan. Ang mga libangan ko. Yan. Oh, ang pat ating ano, nabulok na oh. Alam mo, nabubulok talaga dito ang ano. Ito lang yung medyo nakaligtas pero may kagat oh. Ang aking pipino guys. Pipino ko nalanta. At nalanta din. Buti na tinabunan ko nga yan oh. Ang aking mga ampalaya, may mga bunga na yan siya guys. Pero nalanta pa rin. Lalo na kung di ko nalagyan ng kunting harang-harang sa taas, bubong-bubong nila. Naku, grabe lanta niyan sigurado ko. Ay nako, yan ang mga ginagawa ko guys pag wala akong ginagawa. Nagardin-gardin tayo dito. Sayang kasi, ala, ano nangyari dito, kawawa oh. Nalanta din siya guys. Oh. Parang nalanta siya sa sobrang init. Hindi talaga maiwasan ng init. Mm, kawawa naman ang ating mga ibang pananim. Natuyo na ang aking sitaw. Punla na natin yan. Ito guys, ampalaya yan. Malaki-laki na yan siya. So ito patola, ay upo. Tapos ampalaya, nagsama-sama na sila. Ayan, kawawa naman talaga ang ating ampalaya. Oh. Mm. Tanggalin na natin ang harang niya sa bubong. Kaya para maka, ano man sila mamaya ng hamog. Nilagay ko pagtanghaling tapat guys. Grabe ang init talaga dito. Ayan, mga tanim natin. So ito ang ating ampalaya oh. Kita nyo?
May bago naman siyang mga bulaklak. Inarangan ko lang yan siya kasi mga baka kagatin ng ano, mga insekto. O yan, medyo malalaki-laki na sila. Na ganito pa lang yung kaliliit na binalot ko. Pero malaki na sila. Medyo may laman na. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pag-garden. Mm. Hmm? Narang, tinanggal natin ang harang. Grabe lang, tiyaga-tiyaga lang talaga sa pag-garden, guys. Ayan, may mga laman naman yan siya. May mga ano na yun. Malalaki-laki na yun ang bunga nila. Ayan o. Oh, see? Malaki-laki na. Tingnan natin. Oh, malaki na. Pinunit na. Malaki-laki na siya. Maliit pa ng binalot ko. Wow. Ito ganun din. At least may naantay tayo guys na gulay. Itlog na lang ang hanapin natin dyan. Ayan. Ito rin oh. Ito. Tingnan, malaki-laki na din yan siya. Oh. Malaki-laki na. Si ampalaya. Araw-araw binibisita ni Mama Sang. Tinanggal ko kasi mamaya para yung hamog. Makatikim sila ng hamog. Sa sobrang bigat nila, kaya itali ko kaya to. Kasi tatlong bunga. So ayan guys, grabe. Tali natin sila. Eh, ako nakatulog din ako. Kuha lang ako ng panali. Naglaylay kasi sila, naglaylay. Nagbitay-bitay sila eh. Nagpanali ako dito eh. Sa mga istro natin. Ito yung ating istro. Pero hindi ko dala ang pangkat. Ayan, nagpigtal na lang tayo. Kasi nag-ano siya eh. Parang hindi niya kaya yung ano, yung bigat. Kaya lagyan natin ng ano. Yung madali lang siya na ano, mabunot. Kawawa naman.
So, ayan guys, oh, nagagapang siya. Nakakatuwa lang may plants. Nakakatuwa ang may plants. Ayan ang ating mga tanim, oh. Oh. Kalabasa. So, saralanta ang okra natin, oh. Kahit diniligan ko kayo ng maga. Ralanta sila. Naglanta sila, oh. Hmm. Ta, lanta-lanta sila, oh. Kamatis. Ayan ang aking libangan dito mga idol, dito sa area namin, pero hindi to sa akin. Oh, diba? Wow, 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 wow. Wow, wow. Kahit pa paano, meron tayong napagkukunan ng gulay. Flex ko sa inyo guys ang saging. Ang saging, oh. Ayan ang saging. Tapos ito guys, nagbunga na rin, oh. Ang dami na nila, di ba? Ang dami na nila. May inantay, nagbunga na sila simula nung nalinisan yan dito. Sunod-sunod na ang kanilang paglalakihan. Kaya ang halaman, pag na nalilinisan ng paligid, tuloy-tuloy ang kanilang pag ano, pag, pag go-grow. Kasi gusto rin nila yan guys na malinis ang area. Nadadamuhan siya. Kasi pag tinapitan ng mga damo yan, hirapan na yan siya mag ano, parang aywan. Ganyan talaga siguro yan. Pag yung mga nagtatanim, gusto nila, naramdaman nilang nag-take care din yung nag-aalaga sa kanila. So yun lang, we observe ko lang guys. Kaya ayun. Kaya ito, love love ko ang aking mga halaman. Kasi dyan tayo nakakakuha ng panggulay natin. Lusog-lusog na nila. Okay lang kaya magbubunga ang aking patula. O, diba? Ito, ito kas, ang liit-liit lang yan guys. To, ganito lang yung kaliit na nilagay ko. Na binalot ko, pero yan na siya. O, diba? Medyo nag-ano na siya, naglaki-laki ng katawan. Bilis lang nila pag binabalot sila. Ito nga, hindi ko namalayan. Eh, kanina ko lang to binalot mga idol. Ito ang aking ampalaya. Hindi ko napansin, malaki na pala siya. Kaya binalot ko kanina. Pagpitas ko ng ano, mga sitaw. So yun, oh, ang ating mga sitaw. O, tuyo na ang ating sitaw. Kailangan na natin itong tanggalin. Mm, kuha na natin. Kasi itatanim naman natin to siya. Ano, madami naman oh. Mga pinatuyo ko. Dito ako nag ano, oh, nag, yan, oh. Diyan ko inano yung mga sitaw na buto. Tapos ililipat ko na lang siya pag meron na ako mapaglagyan ng sitaw, mapaglagyan ng taniman.
Kaya hindi na ako nagbili. Magpahinog na lang ako. Mamaya didiligan ko yun sila pag mga six na. Alas singko pa lang din kasi mga idol, kaya hindi pa tayo magdilig. So ayan lang guys, flex ko, kawawa ang aking mga tanim pag sobrang init. Mamaya pa yan sila maulian pag nakaramdam sila ng hamog. Yung magkulimlim na ang paligid, magdilim na. Ayan o, natuyo siya oh. Nagkaroon siya ng ano. Ewan dito sa nangyari sa aking ibang tanim sa sobrang init guys. Talagang nasusunog yung ano, iba na ang panahon ngayon. Nakakatakot, katakot maglabas, malakas yung init. Grabe ka, ano talaga. So yan guys, thank you for watching. Salamat. Ayan ang bunga. Nakuhaan ko na yan kahapon. Nagluto kami ng miswa. Bye! Comment sa below para kayo aking mababalikan. Yummy! Patula! Bye! Maraming salamat sa solid supporters. Sana suportahan niyo ako sa aking pag-vlog. Malaking tulong po yan sa aking estudyante. Kasi ako wala pa akong trabaho. Dito lang ako sa bahay. Single mother. Ay nako. Salamat. Bye.